Paano nga ba naghahanda ng pagkain ang mga Koreano? Annyeong, chingudeul! Kamusta kayo ngayong araw na to? Ngayong araw, pag-uusapan natin ang, syempre, yung mga kakaibang paraan ng paghahanda ng pagkain sa Korea. At syempre, ang mga sikat at tradisyon nilang pagkain na dapat ninyong matikman. Ang paraan ng paghahanda sa Korea ay hindi lang basta luto. May sistema at may respeto. Kapag may okasyon, lalo na pag family gathering o ancestral ceremony, tulong-tulong talaga sila sa kusina. At sa hapagkainan, hindi uso ang isang ulam lang. Laging maraming side dishes na tinatawag nilang banchan. Sama-samang nasa gitna ng, syempre, hindi nawawala ang kimchi. Kahit anong luto, may katabi ang kimchi. Parang kanin na sa kanila yan. At syempre, ito ang mga sikat na Korean food. Marami silang traditional dishes na sobrang patok. Katulad na lamang ng kimchi, spicy fermented cabbage siya na side dish. Doenjang jjigae, soybean paste stew with tofu at gulay. At ang sikat na sikat na samgyeopsal, yung paborito nating iniihaw na pork belly na binabalot sa lettuce. Bibimbap, rice na halo-halo ang toppings, healthy at colorful. Tteokbokki na palagi <laughs> natin itong nakikita o naririnig sa mga K-drama. Isa siyang spicy rice cakes na street food ang level ang sarap. Japchae, stir-fried glass noodles, laging handa sa birthday o celebration. Meron silang tinatawag din na table manners traditions. Kapag kumakain sila, may mga rules din. May sariling bowl for rice at soup. Shared ang mga side dishes sa gitna gamit lamang ang spoon and chopsticks. Siyempre, elders muna bago ang mas bata. Iba talaga ang level ng discipline and respect ng mga Koreano, di ba? Pati pagdating sa pagkain. Ang Korean food culture ay isang magandang halimbawa ng pagmamalasakit sa pamilya, respeto sa nakakatanda at pagkakaisa. Simpleng bagay tulad ng pagkain, nakakatuwang matututunan at masarap balik-balikan. Ikaw, anong paborito mong Korean food? Comment down below. Kamsahamnida. Saranghae. <laughs> And don't forget to follow, like, and share if you like this kind of videos.